Ano, matigas? Matigas? Kainin mo na yung shell. <laughs> May pang ano dyan eh, pambukas. Toothpick.
Tupig.
Shot, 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 shot.
Kaya sabi niya, 1 year old si Francine, dito rin pinanganak. Sa nagkanda anak nun eh. Tapos ito second year.
Lalo ako sa kasal.
Oh, sa ba, anong
Kailan?
Sa 40.
wala. Kasi kinabukasan
Ako, sa 12 eh.
Sa Sipyaw, kasal bayan, sila Mia.
Taong may picture, ano.
Hindi na kinaya ng aircon, pinakabit kay
Kaya mahal kita eh. Ewan ko lang kung mahal mo ako.
Gawin nyo, mag-inom kayo na mag-inom dyan. Kumain kayo ng kumain. Walang problema.
Opo.
Opo. Kain nyo.
Nandito si Coach Al, sagot niya yan.
Lahat ng gusto uminom, uminom.
Yo.
Pagkatapos uminom, tumalon na.
Yun.
Medyo malalim to. Tatlong palapag.
Lahat ng gustong umuto, umuto.
Ano ba yung swimming pool?
Ah, uminom.
Hari ng Boracay.
Oh, yosi naman. Yosi. Init.
Birthday.
Alam mo talaga eh.
Patikman nga ito sigarilyo kung masarap to.
Makita na naman ni Ate Rosel. Wala, mukhang tutuluyan niya yun eh.
Ayaw niya nakakauwi pero
Problemado.
Alin?
Huli! Pero di kulong.
Hindi ako nagyayosi.
<laughs> Ba itong extension na to? Ayan.
Yan, hangin.
Mag-antay tayo ng dadaan. Ma-checkpoint.
Eh, may police station eh. Kaya police. Police.
Police Extension.
Pagka nalasing daw si Guelito, dyan na raw dadalhin ni Mari Megan.
Kaya tulog natin.
Hindi mabuksan eh.
Ah. Paano eh? Teka ini, para mamaya pumutok na batok mo.
<laughs> Kakalabanin natin si Diwata. Gagawa tayo ng pares. Ano tayo? Hilata overload. <laughs>
Marami nang galit kay Diwata na vlogger eh.
Ahamunin natin si Kwamus. Tsaka si Rendon, Kupal Rabador. Tsaka si Awit, Kupal Gamer. Gagawa tayo ng ano, Pares Overpass. Oh, hindi na overload. <laughs> 5 minutes na.